How can you encourage the younger generation to contribute to the effort in preserving cultural traditions? Paano mo mahihikayat ang mas nakababatang henerasyon na tumulong sa pagpapanatili ng mga kultural na tradisyon?
Thank you. I can promote my younger generation through Kadayawan Festival. Sa panahon ngayon, Kadayawan Festival is the has the biggest impact on us, lalo na sa aming mga kabataan. Marami ang natutulungan sa pagpreserba ng ating kultura at tradisyon. Kadayawan Festival, Kadayawan is not Kadayawan without eleven ethno-linguistic group here in Davao City. Sa panahon ngayon, mga kabataan ang dapat magpreserba o- ng tradisyon at kultura ng eleven ethno-linguistic dito sa Davao City. And that's all. Thank you.
Thank you so much, candidate number five.